So, ayan. Well done ang aking project na pagpapatiles. And then, inalis yung lumang screen at pininturahan niya. So, ayan. Dudublihan pa natin yan ng yung maliliit na screen. And then, yan. Done na yung pagpapatiles natin. So, ayan. Maglalaba tayo. May tayo ng sabon. So, ayan. Pinapipinturahan ko sa asawa ko. Yan. Nagpipintura siya ng kulay light green. So, ayan. First coating pa lang yan. So, yan is dudoblehin pa. And then, yan kahapon, pinagawa namin kasi tibag na. Tipak na ba? And then, yan. Para dito na yung daluyan ng tubig. So, ayan. Dinodoble niya. Second coating. Oh, sinarado muna yung isa. Ayan. Pininturahan na. Ayan, dahil walang pampatay dito sa kabila, ay pintura na lang daw. So, ayan, nagpipintura ang aking mahal na asawa. Kaya, ayan. So, partida yan, hindi pa nananghalian. Mahal daw bayad niyan. So, ayan, hinarangan mo na dyan. Pero tuyo na siya. So, ayan, dahil sem break. So, sa thirty-one, balikan ng mga eskwela. Estudyante. So, ayan. Ayan, sinarado muna. Ayan, may pintura na. Ang ganda ng aking store. Pero hindi pa kumpleto yung mga laman niya. No? Ayan. Bungi-bungi pa yan. Wala pa. Hindi pa kumpleto. And then, sa thirty-one, balikan ng mga estudyante blows. Hello ba? Yan. Ganda na ng harap. Yan pa. Babaguhan natin. Kasi, yung tarpaulin natin ay yung mga ano lang. Tarpaulin ng mga kandidato. So, ayan. Babaguhan natin yan. Sana makakuha ng pagbili ng tarpaulin at luma na. So, ayan. Harap ng bahay. Ay, bahay ng aking tindahan. So, ayan. Ang aking store. Ay, yung asawa ko ay nakahubad. Sorry, nainit kasi. So, ay, maraming bata dito sa amin. Naglalaro sila. Tatsian. So, ayan. Ang aking store. Update ko lang kayo sa aking tindahan. So, ayan.
So, yan. Natupad na yung plano natin or yung project natin pag pa-tiles. Kasi dati ito ay tipak-tipak na or tibag na yan. Butas-butas na yan. So, ayan. Maganda na. Sana makompleto natin yung mga paninda natin bago mag thirty-one or ngayon is, anong petsa ngayon?
Here.
thirty na lang? Oh, may pasok na pala bukas.
Oo, oh, mamalengke ka.
Oh, kailangan natin mamalengke. So, bilisan ko na ang paglalaba. So, ayan ang tindera ko sa loob.
Oo, kumain na tayo.
Nagsi-cellphone.
Hindi na.
Ayan. Ayan, kasi magpapagiling pa ako ng peanut butter. Ayan ang customer ko maganda. Ayan pa. So, ayan, bili na kayo. Ayan, ganda. Hindi na nakakahiya ang aking tindahan. Oh, char char. So, ayan. Oh. Unay, isubscribe mo ako na. Ayan, si Unay. Pamangkin kong si Unay na maganda. Ayan, oh. Sexy. Muna yan, kasi dati ang taba. Ngayon, sexy na. Kaya hindi pa kompleto yung ating mga sabit-sabit dyan. Kulang pa yung mga chicheria, yung mga biscuit, yung mga pambaon-baon. Alanganin dapat yung pasukan Lunes, no? So, yan. Bukas na pala may pasok kasi one week sim break. Sora, dito wala pong mga sabit-sabit dyan. Dito yung sabitan ng mga sabon-sabon. So, ayan. Ayan, magpapabarya siya kasi magtatatsian. So, yan, maglalaro. Then, may harang. Pero pwede na itong tanggalin nun eh. Kasi tuyo na. Yan na muna, pansamantala. Kasi malay mo, soon, pa-straight na lang natin yan. Ang ating tindahan. So, yan. Malinaw-linaw na sa mata. Sasabihin ng mga bata, wow, ganda. Wow, ganda. So, yan ang ating tindahan. Ay, wag natin pakita masyado ang aking asawa ay kasi siya ay hubad. So, ayan. Ang ating store. So, ngayon, so, yan, kailangan, kung kailangan baguhin ang ating tindahan para malinaw sa mata ng mga ating mga customer. So, ayan, ganda na siya. So, kung sino magtatanong ng budget nito, soon, reveal. <laughs> I-reveal natin yung, yung magkano ang inabot nito. Paputol-putol na trabaho to.
Kasi yung budget niya. So, yun muna guys. Bye! See you on my next vlog. So, bye! So, maraming bata dito sa amin. So, ayan. Looban yan. Pero maraming bata. Maraming naglalaro. So, dun pa. Merong mga naglalaro. Yan. So, ayan. Dun ako naglalaba. Naglalaba muna tayo mga kasari. So, ayun muna. Bye! Please subscribe sa aking channel. Pindutin ang notification para updated po kayo sa aking mga videos na i-upload. Bye! See you in my next vlog!